At meron din tayong click na isa rin sa hinintay din sa akin na gagawin. Itong click na to, nabagsakan siya ng puno. Puno ng sampalok. Oh, makikita nyo yung kanyang monobela ay bumaba siya. Nabali rin yung bracket ng side mirror natin na parang ganyan. Wasak din yung flarings nito. Tapos pati nandito, yung patungan ng ating upuan, bumaba din. Kaya ibig sabihin yan, mabigat yung bumagsak dito. At ang isa pa, ito, nasira yung water joint. Yan, nag-crack yung water joint, nabasag. Pati yung nakaw. Ayan, nandito. Ayan. Nabasag din yun nandito. Yan sa socket natin ng injector. Pati yung hose pala. Yung parang ganito, yung kulay blue. Yan, ito yung gagawin natin. Ang nadala ko lang ditong pisa ito, yung fuel line hose ang wala. Pero magagawa natin ang paraan yan mga sir. Tatanggalin mo natin yung water joint. Tapos yung water pump, nadamay din sa pagkakabagsak. Subukan nyo na lang to. Iko-content ko to. Kasi kapag sinama ko pa sa pag-video ko ngayon, hahaba. Kaya gagawa natin ng ang part 1 saka part 2. Yan, sa may nais na magpagawa. Yan, dito ako ngayon. Hanggang ano ako dito, Miyerkules or Huwebes, ganyan. Yan, tinanggal na natin yung handle cover. At tinanggal din natin yung kanyang center stand dahil nabali. Yan, tuloy yung pangalawang video natin dito mga sir. We-weldingin natin to para hindi mapabili si sir ng panibago kasi alam nyo naman, nasa probinsya tayo ngayon. Medyo matatagalan tayong maghanap order pag dito sa probinsya. Kaya ngayon, we-weldingin natin, tutuwid muna natin, saka natin siya we-weldingin.
Talagang mabigat yung tumumba sa kanya. Kaya wiwildingin natin to. Itutuwid muna natin. Okay, ayan. Tapos ko na rin na welding. At pinalalamig ko muna para maisalpak na natin dito. At ang isusunod natin gagawin to, ibibutin natin dito para maiangat natin tong monobela niya ng pataas kasi nabagsakan siya ng pababa. Kaya bumaba siya. Ito na mga sir, nagabit ko na yung kanyang center stand na winilding natin. Tapos ito, kaya ginamitan natin ng butane. Yun ang gamit natin para painitan to. At maiangat natin to gumamit ako ng tubo. Ayan, tubo na ganyan, no. Yan, ito yung ginamit ko rito para ibalik natin sa dati kasi ito kasi bumaba to. Bumaba siya. Tapos ngayon ginamit natin ng butane para lumambot yung bakal at inangat natin siya. Kaya sa bibili pa siya ng bago, magagastos lang siya ng malaki. Kaya ito, susunod natin gagawin, yung magpapalit tayo ng water joint na water joint hose. Saka ito. Ito nga lang yung ano, wala tayong available yung fuel line hose. Sa Dagupan pa tayo nakakabili ito. Kasi dito tayo ngayon sa probinsya. Kung sa Maynila lang yan, ayun, marami tayong mabibilihan. Ito nabasag. Ayan, tatanggalin natin. Tapos yung kanyang hose ay nabali din. Ayan o. Ayan. Tapos ito yung susunod din natin uli. Dahil bumaluktot. Kaya siguro painitan natin to. Kabilaan. Tapos saka natin iaangat. Siyempre, isisip natin yung mga ano, mga wire. Tapos tatanggalin natin yung battery. Ayan, natanggalan natin yung water joint. Dalawang tornilyo lang yung ano, yung tatanggalin nyo dito. At yung mga clip para matanggal nyo ito. Ay, nabasag dito. Tapos nabasag dito. Dahil sa hindi kinayaan ng upuan, kaya sumagad din dito. Papansin nyo ito, biyak din. Kaya ito yung susunod na tatanggalin. Ayan, tanggal ko na yung injector. Ayan, nabasag. Tapos yung injector niya mga sir, kung mapapansin nyo, yun, tabingi. At Yan, meron siyang konting crack pero itatry natin ituwid kung uobra pa bago natin palitan. Kaya mamaya ayusin natin para hindi gumastos ng malaki yung may-ari nito. Yan, isasalin muna natin yung ano, or ilalagay muna natin yung water joint inlet. Tapos ito may, yan, may tama, kaya magpapalit din tayo niyan. Ayan, ito na yung bago nating water joint or joint comp water. Ayan, ilalagay na natin. Siyempre walang o-ring po yan. Kukunin pa rin natin yung o-ring na dating nakalagay dyan. At yun ang gagamitin natin. Dahil lang din naman ito magsalpak mga sir, kahit hindi nyo tanggalin yung radiator or yung water pump, may install nyo po yan. Yan. Unahin nyo lang ito. Tapos isusunod nyo to. Saka yung hose, saka nyo lagyan ng sealant, saka nyo isuksok ulit. Okay, lagay ko muna. Okay, ito mga sir, balik kukunin na natin yung pisa na pinadala galing kay ano, kay Partas pala, kay Kapulong. Yan, galing sa kabilang shop natin. Yan, pinadala ko muna at sa Partas ko pinadala para mas mabilis. Pinadala kahapon ng hapon at ngayon dumating na yung pisa. Kaya kukunin natin muna sa ano, sa doon sa ano, bagsakan ng baggage doon sa Partas, ito sa Agoo, para matapos na rin to at mapaandar na rin natin. Yung monobila yan ay ituwid ko na. At kukunin muna natin yung ano, yung injector saka yung fuel line hose na nanggaling pa ng ano, Maynila. Okay, punta muna natin. Ayan, di na tayo magsakyan o magmotor kasi malapit lang naman, kaya lalakarin na lang natin. Kasama ko si Kapiling. Ayan, kukunin mo natin mga sir. At ayan, kasama ko yung dalawa kong anak na kambal. Tara, lakad tayo. Ano yan? Sa gilid. Sa gilid dumaan. Ayan, maglalakad tayo doon lang sa pinakaunahan. <coughs> Okay, malapit na tayo. Ayan, sige, lakad. Ayan, sumama pa kayo sa akin eh. Sige, lakad. Ayan, malapit na tayo. Kunting lakad pa. Sige, lakad. Diyan lang. Sige, lakad. Oh, dahan-dahan.
Dahan, dahan lang. Huwag tumakbo, papagod kayo. Okay, malapit na. Dito na. Sa CSI. Okay, dito na tayo. Ito, ito lang, oh. Yan, dito tayo. Natin kukunin yung item. Buksan mo. Pisa. Tandaan mo, baka mabasag. Ito yung injector saka yung ano, fuel line hose. Okay, tama yan. Tara. Tara, okay tayo. Tapos na. Okay, lakad na naman tayo. Ayan, ito yung CSI Agoo. Oh! Ay, hintay mo kami. Ay, hintay mo kami. Lakad ulit tayo hanggang doon. Mga 1 kilometer siguro. Ay. Huwag tumakbo, oy! Ayan, malapit na tayo. Napagod ako. Yan, ito yung ating shop dito mga sir sa Agoo, La Union. Yan, yun yung mukha ko. Pagod ako. Isasalpak muna natin to mga sir. Saka natin gagawin yung nabaling ito.
Ayan, tapos ito yung galing sa Partas. Bali, binayaran 250 sa shipping. Ayan, siyempre ipabayad din natin yan sa nag-order sa atin dito kasi wala kasing mabili dito mga sir. At kung saan saan na siya naglibot para lang dito. Meron siya nakita injector, kaso nga lang hindi siya stock at ayaw niya din ng aftermarket, gusto niya stock lang. Kaya sabi niya na ako na yung bumili. Kaya ito sa galing pa ng Maynila, ito sa Cubao. Ayan, dito naman tayo at isasalpak na natin yung fuel line hose. Tatanggalin na natin to. Saka yung injector, isasalang na natin. Papaandarin muna natin para makita ko kung magli-leak pa yung water pump niya. Kasi isa rin daw yan sa nagli-leak. Eh, siyempre hindi naman ako basta-basta nagpapalit nang hindi ko pa totally nakikita or yung mismong kwan may damage. Kaya isalpak ko muna ito mga sir. Sasalpak ko muna ito. Lagay muna nito. Yan, ito yung injector natin mga sir. Yan, original po yan mga sir. Yan, may kasama na rin siyang mga o-ring oil seal kapag bumili tayo ng bagong injector. Ayan, nalagay ito na yung bagong injector natin. At yung o-ring, lagyan nyo ng grasa bago nyo isalpak dyan. Grasa o langis, basta pampadulas para hindi masugatan o masira yung ating o-ring ng injector. Susunod ko ilalagay itong fuel line hose. Ayan, papalitan na natin. At ito na yung ilalagay natin. Okay, ito na yung fuel line hose natin. Kapag ka 125 na version 2, kulay blue yung kanyang lock. Ayan, tatanggalin natin to. Saka natin isusuksok dito. Ayan, isuksok ko na. Hindi naman kayo malilito dito mga sir dahil hindi nyo rin yan pwedeng pagbaliktarin. Ayan, tapos dito at dito yung bracket nun, yun ang ilalagay natin dito. Tapos testing muna natin paandarin. Paandarin mo muna. Paandarin mo muna. Okay, tumunog. Tapos, ano, paandarin mo? Okay. Okay.
Okay, bumbay mo. Okay, ayan, andar na. Okay, ayan, mandar na. Ito. Hayaan mo lang muna, baka nalunod to. Iba yung amoy niya, baho yung amoy niya. Ayan, oh. Nagbasa yung tambucho niya kaya hindi siya masyadong makasunog. Kasi tinatapon niya yung gasolina, parang pumunta yung gasolina doon sa loob ng makina, ayan. Dahil doon sa nasirang ano, injector. Ayan. Hayaan lang muna natin para matanggal yung gasolina na pumasok sa loob ng ano, piston. Kaya hindi natin mapa one click. At least yan, maandar na yan. Painitin muna natin. Tapos isusunod natin ang gagawin. Ito, tatanggalin natin to dahil nakabili na si sir ng flarings, ayun, saka yung ano, pati yung box. At ito yung tatrabahuin natin. Tapos ang wala lang sa kanya, ito. Kaya sabi ko na kahit na wala muna to, pansamantala para magamit mo yung unit, yung motor mo, okay lang naman yan kako. Importante, mapalitan to. Saka umaandar na. Okay, tanggalin mo na to. Eto na, tanggalan na natin yung flarings niya. At naituwid ko na rin ito. Kailangan ko munang pukpukin dito para umangat at maipantay ko rito. Ngayon, ang gagawin ko dyan maya-maya, iispatan ko ng welding yan kasi hindi ko pwedeng hindi weldingin yan. Dahil kapag nilagay natin yung upuan at nalubak ka, siyempre hindi nakadepende sa back ride or ano yung sasakay, yung driver, kung mabigat, sa katagalan, bumabaon ng bumabaon hanggang sa mabali yung ano, yung U-box natin. Kaya kailangan ipulido natin yan. Gagamitan natin mamaya ng welding yan. Siyempre, tatanggalin nyo yung baterya. Kailangan naka-disable ang battery para hindi masira yung ating ECU na napakamahal. Kahit battery lang mga sir, okay na yan. Tanggalin nyo lang yan. Yan din naman yung ginagawa ko. Basta naka-deactivate yung battery, wala nang connection yung ECU natin. At ayun, pinapalitan na natin ang flarings, yung nabasag, para ma-assemble na natin to at maibalik na rin natin lahat-lahat at makuha na. Kaya mamaya pakita ko sa inyo mamaya yung ano, yung kalalabasan natin dito, yung pagtapos.
Yan, okay na ito mga sir, na weldingan ko na siya. Ito yung ginamit natin pang welding. Ayan, na-spot na natin doon, saka doon. Puro spot lang naman yung ginawa natin dyan kasi hindi naman tayo magpo-full weld dahil manipis yung ano, yung bakal. Ayan, tapos sabay i-sprayan natin ng ano yan, Samurai paint na kulay itim din para hindi pagsimula ng kalawang. Ayan, tinanggal ko rin yung ano, battery, terminal. Tapos ayan, ginagawa ni Kapiling yung unahan naman. Para salpak-salpakan na lang tayo rito mga sir. Ayan, na-sprayan ko na siya. Para di pagsimula ng kalawang. Samurai paint yung ginamit natin na high temp. Tapos, after magawa yan, ibabalik na natin lahat. Bubuuin na natin. Kumbaga, ayan, salpak-salpakan na lang yan. Dahil bago na rin yung flarings niya. Ayan yung flarings niya mga sir. Ayan yung pinagpalitan natin. Tapos yun yung bagong U-box niya. Ilalagay na natin. Okay, ito na mga sir, bali, naibalik na natin yung mga flarings niya. At ayan, paandarin muna. Yan, bago na. Ang wala lang dito, yun nandito niya mga sir, kasi yun ang hindi natin nakuhanan or hindi siya nakakuha ng ganun. Yan, upuan na lang yung kulang nito. Yan dito na lang kasi hindi niya na mga sinadala yon. At yan lang yung mga nadala niya. Kaya yan lang yung ano. Pero baka dadalhin niya na rin siguro yon. Yan, pantay na pantay na uli. Yan, okay, dito na natapos yung video natin mga sir. Sa Click 125 na red. Yan, upuan na lang yung kulang yan. Madali na naman din maglagay niyan mga sir. Okay, maraming maraming salamat mga sir. Like and share na rin mga sir. Salamat, salamat.